King, pangutana kung say pasalubong.
Unsay pasalubong daw nimo gusto kadto lang, puto-puto lang?
So mao ni siya guys ang part 2 katong pag-adto namo sa kang Inday kay galaway naman daw siya sa puto. Kay bawo ka naman sa mga burod mangita gyud na sa mga wala. Unya puto daw nga bugas nga para sa nilutoan na inon. Asa ta man na pangitaon day? Murag ligong man siguro na imong giingon. Aw di aw, kakanina lang kanang pilit ba? May ngani kinakakita pud ni siya puto. Syarog di ka matuk-an ron. So guys, nadayon gyud miglakaw, alas 3 na. Nya tanawa, murag dag-om na gyud. Pero syempre, di nato pakyason ang burod kay matupa nila ug mapunitan ganina, ikaw gyud makaliwan ana. Ayaw po pala ba ni Porch, lima na nga nimong anak. Mga sikraw baya gyud ni gyud, pero dili oy. Guwapot maganda na, matalino pa. Isa diha be, eh. Diri di mihingagi sa may solid cement duol-duol sa Eldorado. Shout out sa mga taga San Vicente nga naa dira. Pangayan kay view ang daan diri oh. Nya kay baguhay ra man ko agi diri. Aw, nangasaag na may.
Tay, pagka diniretso ko nga ito eh, Teresa. Oo, yun na, Teresa. Sige ho.
Mao na kay magbida-bida ka man lagi. Ay lagsaba kay magpasikat pud diri sa FB. Nakalahos man mi guys pero naabtan gihapon mi sa uwan ani. Ohoy, tugnaw naman. Padaplin daw sa ta para mag-stretching ba. Murag duol-duol na gyud ta ani kay nakabagat na matag truck.
So, ayan na nga. So, ayan na.
Atot kasi <laughs> Kasi sexy niya.
Ito guys. Ale! <laughs>
Ah, kaganda ni Dada man di ay. Bless na kay Dada dali. Bless Dada.
Wa man ka magyong, bagyo man ay dire.
<laughs> Pangita ni Inday. Uy, bababa ka na ba?
Pangita. Ay, saan ba? Asan ba? Diyan? Ah, paikot? Okay.
Pwede na maatras.
Oh, bless, bless kay ano, Baba. Bless, bless, bless.
Uy, mag-bless Umuulan.
Bless, guys.
Ay, tao siya.
Uy, Bim Bim, kuya. Bless.
Ayaw niya eh.
Ano, lakad na lang kayo?
Ha?
Lakad kayo? Oh, sabay na lang kayo dun. Ay, yan na pala eh. Ay, dyan pala yung gate eh. Sige. Dyan na kayo. Mag-sleep na kayo dyan. Kuya, dyan na kayo mag-sleep, okay? Alis na kami. Bye-bye. Bye-bye, guys.
Ayan, kamaot na niyo ay. Kamaot ko ay. Grabe siya namaot.
Guys, tanawaran yung duha oh. Murag gyud sa magbagat og usa ka tuig. Pero gahapon na na sila nagkita.
Guys, anong talk show yan?
Marites.
Anong talk show yan? Ah, ganun ha? Sige, sirain ko tong video niya.
Ay,
Okay. Oh. One, two. Happy Mansari!
Ay, naalala ko. Pag man sa ko, Inday, ang ice cream.
Ah! Humirit, humirit guys. Ice cream.
Happy daw.
Ice cream.
So mao na ni Ron ang tinguli. May pamarites na, may pasyaron pa. Pero bitaw no, ato pong daawon pa nagsa si Inday kay lisod ba yan nagaburudo niya naa pa sa layo. Daghan pod ni siyang sakripisyo sa una natong nagburod ang iya ate. So bawas-bawas lang na. Pero ambot pod no, magpuli-pulihay man siguro na sila pamurod.
Okay guys, happy ba kayo guys? Woo! <laughs>
Muuklo na lang ko ani kay human naman atong sigulanon. Bro, bisita lang mo sa kong FB aron malingaw mo sa mga istorya. Kita kits.